Okay, hello, hello, hello guys! Kami po ay nandito sa isang island sa Hong Kong. And ang mga kasama ko ay etong mga kaibigan ko dito sa Hong Kong pa rin. And etong isa, guys, meron siyang sariling YouTube channel. Ang ganda ng mga content niya. Wait lang, ipapakita ko siya sa inyo. Okay. Siya, si JM Likes 85. Hey, Michelle, hi.
Hello!
Follow niyo siya sa kanyang YouTube channel.
Like 85 on YouTube channel.
Yan. Okay. Marami na siyang mga content na nakapost or mga video. Tapos, marami kayong Mapupulot na mga magagandang places dito sa Hong Kong.
Samahan niyo po kami.
Tapos, kaya kami pumunta dito, beside the fact na ngayon ay Christmas, gusto namin lumayo sa crowd. Kasi doon sa Hong Kong side, madaming strict policy. Kaya dito kami nagpunta. Actually, anim kami. Kaya lang, pagod na sila. Kaya binilisan nila maglakad. <laughs> Dahil pagod na sila, binilisan nilang maglakad. Tapos, yung dalawang yan, alam nyo ba, na hindi naman tayo chismosa. Pero alam nyo ba, yung dalawang yan, parati ay nag-aaway. Meron silang pinag-aawayan. Ngayon lang yan. Kunyari lang yan sa ano, sa video. Kasi, yung isa, medyo complicated. Tapos, yung isa, incomplete din. Pero kompleto kasi, yan, kompleto na kami! Asan na yung dalawa? Oh. Tapos, alam nyo ba guys, pupunta kami doon sa place na meron daw pinagtagpo pero hindi tinadhana. Pero alam ko, kasama din natin yun. Meron din ditong relasyon na pinagtagpo pero hindi tinadhana! Meron! Ay, ang daming tao. Kailangan namin mag... Ay! Siya nga pala si Maymay at saka si Kambal.
My friend!
Sila yung dalawang vlogger din na sila yung team Yon.
YouTube channel. And Explore with
Yon. Andito kami sa isang isla sa Hong Kong. Sila talaga yung tatlong legit na YouTube channel. I-follow ninyo sila, guys. Marami kayong inspiring places na makukuha sa kanila or mapapanood sa kanilang vlog. Okay? Ito naman yung aming photographer.
Ba kayo dyan? Baba o diretso? Parehas lang yung binabaan natin ah. Wala dito.
Wala siyang YouTube channel pero. Huh? Paano?
Hello!
Yan.
Bye! See you on next vlog!
Okay. Guys, we have to end this na. See? You see the view? Manood kayo ng mga YouTube channel nila. Makikita ninyo yung mga pinapuntahan nilang lugar. Ang gaganda, promise. Maaliw kayo. So, see you guys on our next vlog. Bye-bye!
Bye!
Bye! Ako yun yung madaldal.
Bye!
Ang madaldal na kasama nila sa pag-hiking.
Thank you! Thank you! Thank you, thank you, thank you. Bye!